Alright, good morning, good morning, good morning mga kaibigan. The Voice Kids kwentuhan tayo mga idol. Bakit po? May mga nag-PM po sa akin. SB, paano ba kayo nag-audition dyan? Kasi may anak ako or yung iba may pamangkin ako. Gusto ko din sanang isali dyan next time. No? Ganito po yan. So, yung audition po niyan, mall audition, yung malapit po sa amin, ginanap po nung December 11, last year pa, 2022, December 11, no? Actually, yung post na yon tinag lang sa amin, tinag sa amin na may audition ngayon The Voice Kids, mga kaibigan. So, pumunta kami doon sa Vista Mall Taguig. And syempre, si Billy, pinaghanda ko, no? Pero una muna, a week before that, kasi hindi talaga kami handa eh. Kasi, nung nag-pandemic, ang huling contest ni Billy, 2019 pa eh, yung Movies Kid Idol, na siya yung grand champion doon. Tapos, 2020 hanggang ngayon, di ba nung nag-pandemic, nag-boxing na siya eh. So, from 2020, 21, 22, puro boxing na lang ginagawa namin. Kumbaga, very minimal na lang siyang kumakanta. Na-stop din siya sa mga contest. So, nung nag-decide na kami na mag-audition doon, one week, meron kaming one week na, sige nak, tara, one week pa, ano tayo, vocalization, tapos sa review ng mga dati niyang kanta, which is medyo nag-mature na nga, kumapal na na. Kasi dati yung boss ni Billy, matinis talaga na mataas, yung parang Jackson 5, Michael Jackson nung bata pa siya. So, one week preparation, pumunta na kami doon sa Vista Mall Taguig, no? Then, ayun, ang daming pila, ang daming tao talaga. So, hindi lang yon. Actually, last na audition na yon, last mall audition na yon, nagkaroon na pala sila ng audition sa Bulacan, sa ano yata, sa Cavite, and some other parts ng Visayas and Mindanao. So, yon. Di ko alam kung ano i-expect kasi may mga bata na makikita mo, magagaling talaga, eh, no? And yung iba, mga amateurista, at ang dami talaga. Sabi ko, nak, sige lang, just do your best. Hindi namin in-expect na makukuha pa kami or kasi ang dami, men. Ang dami talaga. Alam mo naman, pag audition ng ABS or GMA, The Voice, or kung ano man yan, Idol Philippines man yan, eh, pinipilahan talaga. So, okay, nak, okay, pila kami, tiyaga, tiyaga, tiyaga. And then, nung time na nila, okay, kumanta na si Billy, yun nga yung video na in-upload namin. Then, pinakanta pa uli siya na second song, English, okay, na kumanta siya ng Jackson 5. And then, nung ina-announce na yun sa line nila, yun, 7 sila doon, tatlo silang nakapasa sa level 1. Doon sa line nila, kasi kanya-kanyang line yan eh. So, after ng level 1, lahat ng mga halos wala pang 1/4 ng buong pumila yung nakapasa sa level 2. So, ayan na, tapos na yung level 1, yung mga level 2 passers, pinakyat na sila sa taas.
Tapos yung level 2, pila na naman mga kaibigan, ang haba, ilang oras na pilahan. Of course, ganun talaga sa mga reality shows. Given na yon yung pipila kayo ng maghapon, pila, ano na po yon, given na talaga yun. Kaya kailangan talaga may time kayo for that, merong budget of course, kasi mahirap naman. Isa lang yung anak mo doon, wala kang dala. O, di ba? Eh di magugutom kayo pareha. So, budget and syempre dapat yung passion mo nandun din, ano. So, pila mahaba, no? Iniisa-isa. So, no si Billy na, ang gagawin pala is kakanta kayo sa video. So, i-introduce mo yung sarili mo, video, isang Tagalog, isang English, pinakanta. Alright. So, then after that, we will all be notified sa call kung sino yung mga makakatawid ng level 2, kung sino yung mga makakapasa. And then, after how many weeks yata yon, Billy Lontayao passed the ganyan-ganyan. So, another screening na naman. So, pangatlo na. Yung screening na to ay screening daw ng mga writer. So, in-interview, ganyan-ganyan, pinakanta. Kinanta ni Billy noon yung Yakap. Yakap ni Charice Pempengco. So, okay, sige, wait for our call, ganyan-ganyan. So, ano na naman kami, antayin na naman kami. So, after weeks na naman, ayan na, okay. So, ano na, pasado na daw, ano naman, screening naman ng mga producer or segment producer yata yan, if I remember it right. So, ayan na naman, interview, blah, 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 ganyan, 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 ganyan. Sa kotse pa nga kami noon, naalala ko kasi nasa kasal kami noon. Shoutout kay Mervin, yung kakwar ko, kasal niya noon, na nung nakatanggap kami ng tawag, doon kami na-interview, so pang-apat. And then, hindi pa daw yun tapos. Magdi-deliberation pa daw sila kung sino talaga yung mga tutungtong ng blind audition. So, ayan, magantay pa daw ng call kasi magkakaroon pa daw sila ng meeting or deliberation. And then, finally, yan, kinontak na po kami for, ayun nga, blind audition and confirming na Billy made it to the blind audition. And then, isushoot nila yung kasama si Billy dun sa napili na may envelope invitation kasi konti lang silang may ganun eh na segment. So dahil siguro nagustuhan din nila yung sa boxing ni Billy and then yung sa mga ginagawa namin. And then yun, and after that, of course, blind audition na isang buong linggo po yun mga kaibigan na proseso. Day 1 kami nag-audition and then as usual, ang aga ng call time namin talagang early in the morning tapos uuwi kayo ng gabi. But again, mga kaibigan, ganun po talaga sa lahat po ng mga reality TV shows, mapa-PBB man yan o ano, The Clash o ano, ganun po talaga. Waiting game. Talagang isang buong araw, hours kayo na mag-aantay, nakaupo.
So mga kaibigan, yon, binibigyan ko kayo ng picture dun sa mga nagtatanong kung na gusto ding gawin to, no, or maging bahagi ng, of course, hindi naman lahat talaga na nakakapunta doon or or will make it to the blind audition or may isasalang sa TV. But again, sa mga nagnanais na gawin yon, the first thing to do is to try to do it. And before you do that, make it sure na syempre may proper practice, nakapag-vocalize kayo, merong proper training. Kung hindi kayo marunong at nakita nyo yung anak nyo may potential pero kayo hindi kayo marunong magturo, i-enroll nyo sa mga vocal classes. Yan, makakatulong yan. O kaya nasa school, merong mga choir na nagpapa-audition, ipaano nyo doon? Kasi mga kaibigan, tayong mga magulang yung talagang makakatulong sa mga anak natin para mas ma-develop or matuklasan pa nila kung ano yung mga kaya nilang gawin. Kasi yung mga parents na masyadong busy sa kanilang mga work, no, hindi nila alam, may mga potential pala yung mga anak nila pero hindi nila makita. So yung iba, late na nila na-discover yung sarili nila. Pero kung meron ka namang, di ba, if you have this privilege na you can support your kid, di ba, as early as 7 or 6 years old, tapos i-ano mo na siya, expose mo na siya sa mga talent, activities, mga events, eh, talagang nakakatulong din to enhance the kids, yung kanyang confidence kapag kahit sa school, di ba, na kapag kagaya niyan, halimbawa, yung mga ibang The Voice din, kasi si Billy, nare-recognize na sila sa school nila, nare-recognize sila dito sa amin. So maganda din yung malaking tulong sa mga bata para maboost ang kanilang self-confidence. So yun lang po, sa mga nagtatanong po sa akin kung ano yung proseso ng The Voice. Again po, kailangan nyo po ng tiyaga, sipag, pinansyal, kailangan nyo din yan. At higit sa lahat, bago nyo po papatungtungin yung anak nyo doon, make it sure that you are ready. Ngayon, syempre, tapos na yung audition. Ang next niyan, The Voice Teen siguro, then Idol Philippines, then next na naman, The Voice Kids. Ngayon pa lang, ihanda nyo na po ang inyong mga anak kung nagpaplano kayo or nangangarap kayo na gusto ding gawin or ipasahilihin ang inyong mga chikiting sa The Voice Kids or kahit sa anong man competition sa TV. So yun po ang advice ko sa lahat na nagtatanong, ha. Hindi ko na kayo isa-isahin. Salamat po. SilverVoice TV. Peace.